Pare-parehas lang kayo na nagtatamasa sa pera ng taong bayan na pinagsasamantalahan ang kaban ng taong bayan. Like I said, mga kababayan ko, si President Bongbong Marcos Jr. pinaliligiran ng mga buwaya. Mga kababayan ko, yan ang pinapaputok niya. Question lang yun, ha? No? Ang sagot po dyan, no. Hindi po si PBBM ang nag-a-approve niyan. Ang nag-a-approve ho niyan, mga kababayan ko, alam nyo kung ano? Sagutin ko po kayo. Congress. So ang Kongreso ang nag-a-approve kung dapat makaalis ba ang isang senador o may iwan trabaho o may kaso. So hindi naman si BBM ang nag-a-approve niya. Kaya klaruhin natin kay Sara. Baka sabihin niyang sabihin ni ano, sabihin ng taong bayan, si BBM nagpaalis niya kay Zaldy Co. Oh, ito pa, speaking, no? In terms of power, pare-parehas lang naman kayo, no, Sara? Except Bongbong Marcos. Pare-parehas lang kayo, Sara, na nagtatamasa sa pera ng taong bayan. Huwag na tayo magpaka-impokrito dito. 'Di ba? Pare-parehas lang kayo na nagtatamasa sa pera ng taong bayan na pinagsasamantalahan ang kaban ng taong bayan. Kayo-kayo lang din yun. No? Ikaw, may problema ka sa 612.5 million pesos confidential fund na na-withdraw ng mga hindi naman tao. Questionable. Si Martin, mga kababayan ko, nadamay dahil kay Zaldy Co. Dahil sa posisyon. Ngayon, kung ano man ang ginawa, mga kababayan ko, ng mga taong ito, mga kababayan ko, matindi. Isang malaking pagnanakaw. Sa totoo lang, malaking pagnanakaw sa bayan. Pare-parehas lang kayo nagtutuklawan ng mga buhaya. Diba? I'm not saying na I did not point any names. Sinabi ko, mga kababayan ko, pero pare-parehas lang kayo nagsasakmalan. Like I said, mga kababayan ko, si President Bongbong Marcos Jr. pinaliligiran ng mga buwaya. Diba? Yun ang sinasabi ko. And right now, mga kababayan ko, yun ang nangyari ngayon dito. Walang mapagkakatiwalaan si BBM. Kasi bakit? Yung nakapalibot sa kanya, magnanakaw. And that's the reality. Hindi natin maitatago yan. Sa totoo lang, we need to protect the president. Yun na lang kaya natin gawin dito. I-issuehan yan. Aagawin nila ang posisyon ni Pangulo. At kapag nakuha na nila, mga kababayan ko, posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto, magkakanya-kanyang pagnanakaw ulit yan. Mga kababayan, hindi solusyon ng rally sa 21, tandaan yan. Dahil kahit mag-rally pa kayo sa 21, hindi mawawala ang pagnanakaw sa bansa natin. Yan ang tatandaan nyo, mga kapatid. Hindi mawawala ang pagnanakaw sa bansa natin kahit na mag-rally pa kayo sa September 21. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.